Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Hindi na bago sa ilang mga artista ang masangkot sa gulo sa totoong buhay, lalo na kapag umiba ang landas nitong tinatahak dahil sa pagsama sa mga maling kaibigan. Ilan lang sa mga artistang gumawa ng ingay sa mga balita ay sina Dennis Roldan, na mapahanggang ngayon ay nakapiit pa rin sa kulungan dahil sa kasong kidnapping. Ganon din si Julio Diaz na dating nasangkot sa pinagbabawal na bisyo. Sa ngayon ay nagsisi na at maganda na ang kalagayan. Kadalasan sa mga artistang nasasangkot sa mundo ng mga sindikato ay ang mga artistang nasa action films. Siguro ay kahit papano ay ramdam nila ang pagkakahawig ng mundo ng sindikato sa mundo ng karakter nila na pinagbibidahan sa pelikula. Pero baka hindi nila minsan naiisip na sa totoong buhay ay wala ng take two kapag ikaw ay nagkamali. Ricardo Cepeda, isa sa mga batikang kontrabida sa pelikula, mapa-aksyon o iba pang mga genre, ay kayang-kayang gampanan ng maabilidad na artistang ito. Siya, si Mister Wu sa action series na Batang Quiapo, kung saan ay ginagampanan niya ang papel ng isang leader ng mga sindikato. Biglang nagulat ang lahat noong nakaraang araw nang biglang mapabalitang binitbit ng mga kapulisan ng Q C P D Warrant Section si Ricardo Cepeda o Ricardo Go E. Cepeda sa tunay na buhay dahil sa kaso nitong syndicated estafa sa Caloocan City. Hindi na nakapalag si Mister Wu ng Batang Quiapo nang siya'y dakpin ng mga pulis. Dala-dala ang warrant of arrest at kaagad siyang binasahan ng Miranda rights sa pangunguna ni Police Captain Joseph Valle kasama si Police Master Sergeant Norman Briones at anim pang mga pulis.
Uh, uh, sir, uh, magandang umaga po. Uh, kasama ko po ang uh, aming uh, Chief Warrant of Dosena Section ng C I D U, Q C P D, Police Captain uh, Joseph Valle, at iba namin kasama sa Warrant Section. Uh, sa harap niyo po, uh, aming ipapakita sa iyo ang dalawang alternative device na gamit namin bilang required ng ating korte sa pag-aaresto. Uh, sa pamumuno ng aming uh, Chief uh, C I D U, Police Major Dunding Gatitan, uh, ikaw Sir Ricardo uh, Cepeda ay inaaresto namin sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Judge uh, Gemma P. Bucayo, Madrid, uh, sa Executive Judge ng uh, Second Judicial Region R T C Branch twelve ng Sanchez Mira, Cagayan sa kasong Syndicated Estafa under Article three one five.
Walang piyansang inirekomenda ang korte sa kaso ni Cepeda, kung kaya't siguradong hindi na ito makakapag-taping pa sa Batang Quiapo. Kapag mapatunayang guilty si Ricardo Cepeda, ay kakaharapin nito ang sentensyang reclusion perpetua o habang buhay na pagkabilanggo. Tapos na ang karir nito kapag mangyari ang bangungot na ito sa kanyang buhay. Sa kasalukuyan ay nasa limampu't walo ang edad ni Ricardo at ang reclusion perpetua na parusa ay umaabot sa apatnapung taon. Ibig sabihin, kapag makalaya ito ay nasa siyamnapu't walong taon na ang edad niya. Ipagpalagay natin na kalahati lang ng kanyang sentensya ang kanyang bubunuin sa loob, pero paglabas nito, siya ay nasa pitumpu't walong taong gulang na. Malabo na itong makakuha ng mga role sa pelikula. Maswerte lang kapag mahatulan siya ng not guilty at patuloy siyang makakapagtrabaho. Palagi nga talagang nasa huli ang pagsisisi. Kaya mabuti talagang huwag pa dalos-dalos at mag-isip muna bago gumawa ng anumang desisyon. Ikaw, hindi ka ba padalos-dalos? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.